Madam Gina, pwede ba kitang maano, makuna ng panayam? <chuckles> Ano ano daw masasabi mo sa mga sumusuporta kay Diwata, sa mga tumutulong sa kanya?
Madaling panayam. Ah, sa mga tumutulong kay Ka- Diwata, maraming salamat sa kanila at ano na yun?
Oo.
Hindi magiging ganyan si Diwata kung walang
Oo.
Oo. Kung hindi para sa dahil sa inyo, hindi magkaano yung kapatid ko.
saka sa
Maraming salamat sa mga sumusuporta sa kanya.
Saka yung mga ano 'no, tumulong, oo.
At saka yung mga friend, mga ano niya, kay
Lahat ng vlogger, artista, politiko.
vlogger, lahat ng vlogger, maraming salamat. Ano, oo, lahat ng politiko, vlogger, mga kung sino mga kaibigan.
Eh, maraming nagtatanong, Madam Gina, kung ano, dito ba daw kayo bisita lang o tutulong na talaga kay Diwata dito?
Ah, ano lang, yung tumutulong lang kanya.
Ah, pero hindi na kayo babalik sa ano?
Babalik pa rin, mag-ano lang, tumutulong lang.
Pero oo, samahan niyo muna siya dito, ilang buwan.
Oo, mag-ano lang
<chuckles>
Siyempre, tutulong kami sa trabaho, ano,
Oo.
para
Oo, kasi ah
para matulungan din siya, magkaano din kami sa
matulungan din sila. Tulungan sila.
Oo, ayan.
Mahirap din naman din sila eh.
Mahirap din kami, kahit bahay namin, sira-sira na lang.
Oo. Oo.
<laughs> Di ba?
So, mapapagawa na yan ni ano, Diwata. Na
Yung isa, napagawa na.
Ay sa Yung isa napagawa na.
Oo, yun lang.
Oo.
Pina-ano niyo kami dito. Ta- <laughs>
Inga
Salamat na pina-ano niyo kami dito, pinasok mo kami sa trabaho dito, sa parisan mo. Yun.
Ingatan niya yung ano niya 'no, yung success niya.
Ingatan mo yung, ha?
Yung success na meron siya ngayon, oo.
Oo, sa sipag na meron ka ngayon.
Oo.
Kasi blessing na yun.
Oo.
<laughs> Yung parang gano'n ano.
<chuckles>
Kasi ikaw na daw magbuwan dito sa iba. <laughs>
Alam mo, hiyain kasi siya, hindi siya
Oo.
Oo, mahiyain si
sanay sa
Ka- sa amin kasi walang camera.
Oo. <chuckles>
<laughs> Ano lang kami noon.
Gano'n talaga 'pag sikat yung kapatid.
Walang signal. <laughs>
Tatlo pala kayo nandito, Madam Gina?
Oo, si Aida, si Rica, si...
Pang-apat kami, oo, tatlo kaming ano nandito, mga kapatid.
Ah. So
Yung panganay, andoon sa ano niya, hindi pa pumunta dito.
Ah.
Ako naman kasi nagtatrabaho, dito ako.
Tas yung isa panggabi? Ah. Sige, salamat Madam Gina ha, parang busy ka.
Panggabi yung iba. Okay, salamat.
<chuckles>
Salamat rin. So, bye-bye.
Hello. Daramo nga salamat, Diwata, at nabuligan mo liwat an imo kabugtuan, an imo hanap buhay na Pares Overload.
Hello, hello, hello. Hello.
Oo.
Hello, hello.
Ayan, nandito rin pala yung anak ni Madam Gina, pati asawa niya.
Oo. Yung ano, babae?
Oo, sa gabi nakikita ko, nagkakaha.
Nandito pala kayo ga- gabi.
Oo.
Gabi-gabi nandito ka rin.
'Pag ano lang, day off. <chuckles> Kikita ko siya. <chuckles>
Yun lang.
So kahapon nandun ka eh, nilipat ka dyan.
Oo. <laughs>
<laughs> Nilipat ka ni ano. Anong totoong pangalan ni ano, Diwata?
Diwata?
Ah, ah.
Rio Balbuena.
Ah, Deo Valvena. <laughs> Kasi na, eh, nasabi na rin niya sa ano yan eh, kay Tony Talks.
Rio. Yan yung ano niya, tunay na pangalan niya yun.
Tapos dito na lang sa Manila na bansagan siyang Diwata.
Oh, siya na nag-ano niyan. Siya na nag... Oo.
Ah. Pero nung ano, nung hindi pa siya ganito ka-success, eh, nagpapadala na siya sa mama mo. Oo.
Eh, oo, nung ano siya, pero hindi pa siya sikat, nagpapadala siya.
Ah, matulungin na talaga siya.
Pero noon, nung wala naman siya, anong ipapadala niya? <laughs> Siyempre wala.
<laughs> Ayan.
Nung nag mayroon siya pera, nagpapadala naman.
Oo. Ayan. Sige, salamat Madam Gina. May sounds na eh.
Ah,
Ayan mga kaibigan, ay kinabit na nga itong, ininstall na nga itong tent ni Brilliant Skin. Ayan. Malaki din siya mga kaibigan. Ayan. Ayan. Kaway naman kayo. <laughs> Ayan mga tauhan yan. Ayan yung kumakain dito. Ang daming mga bikers na kumakain dito. Ayan yung ihawan ni Diwata. Ayan, hinanap ko nga yung kapatid ni ate ni Ate Gina ni Diwata. Andito na pala sa counter. Teka, at ating panayamin. Wala nagkaha. Ayan siya, di dyan, dyan na siya inassign ni Madam Diwata sa counter. Ayan, so wala masyadong pila mga kaibigan, no, kasi maaga pa dito. Ayan si ano, si Ate Gina. Ah, tingnan natin kung makakausap natin siya. Hindi.
Morning, Madam Cashier. Wala si Diwata.
Namalingki.
Ah, namalengke. Si ano ba, si ito, ano, si Madam Gina. Dito na siya o bisita lang? Ha?
Isama ko na din siya dyan. Si Madam Gina yan.
Madam Gina. <laughs>
Madam Gina, may vlogger na tayo.
Hindi, marami nagtatanong kung dito na ba siya mag-stay o bisita lang.
Ah, mag-i-stay siya kasi wala kulang tao.
Ah, so ayan mga kaibigan, no?
Kaya ginawa na siya dito mag
Dito na siya talaga, talagang susuportahan at tutulungan na niya si Diwata sa kanyang business, no?
Yes po. Eh, sa daming tao, ang daming tao, yung iba, samaan.
Oo. Yung iba absent-absent, no?
Absent ng absent.
Yung ano, yung isang kapatid ni ano, Diwata gabi ang duty.
Opo, tatlo yan sila nandito na babae. Si Gina, si Riva, si Aida.
Ah. Ah, si
Si Aida, hindi pa ninyo nakita, nandun sa bahay.
Ah, sa bahay siya na ano. Pati nanay nila, 'di ba? So ayan, tatlong kapatid pala ni Madam Diwata ang nandito. Si ito si Madam Gina. Riva, Riva yung isa.
Si Riva yung panggabi.
Ah, Riva, yung ate Riva is panggabi naka-duty. Yung um, Ma'am Aida sa bahay.
Si Aida nandun sa bahay. Gusto nga rin yan dito pumunta eh.
Kaso bantay ng nanay niya. <laughs> Baka maka-duty din yun dito, reliever. <laughs>
Yung ano po, yung mamay, yung nanay ni Diwata, gusto pumunta dito kasi naiinip na.
Oh. Ah, gusto pumunta dito?
Oh, naiinip doon eh.
Oh, may aircon naman dyan eh, di ba?
Sabi naiinip daw siya. Eh, ayaw din niya nga doon, ano, gusto niya maraming tao rin.
Ah, <laughs>
Gusto niya maraming tao rin.
ah, ah. Gusto niya maraming tao. Ayaw niya sa loob ng van.
Siyempre, matanda na, di ba? Hindi na kayang init.
Oo. Mm. Ikaw, Madam Cashier, ano ka pala? Pinsan din ni Madam Diwata.
Ano po, ang pinsan niya ko, yung tatay niya at saka tatay ko magkapatid.
Ah. So, ano, pinsang buo? Oo.
Nakapagod din sa ano,
Mm.
tiis lang kasi siyempre, andyan na yan eh. Hindi natin pwede iwanan.
Oo.
Kawawa na pag-iwanan, no? Busy masyado, no?
Pero kailangan din namin ng trabaho.
Oo.